Kiko, what do I do? C P R?
C P R!
Okay. Come on. Oh.
Morning.
Good morning.
Thank you. Fish,
Fish, fruit,
fruit, vegetable.
vegetable. Uh, put it there. Mm.
Thank you.
There.
Thank you.
There. There, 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 there.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
Put it there. There, okay?
Ah, thank you.
Mm, put it there. Ah! Cockroach! Cockroach!
Uh, me? Me?
No, no! Cockroach! Cockroach!
Ah, cook.
No, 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 no! Kill! Kill! Spray!
Ready? Close your eyes.
No, no, no. Okay. Cockroach. Spray the cockroach. Kill the cockroach.
Mm. Alive.
Uh-huh.
Dead. Me, go.
What happened?
Cockroach!
Uh, what happened?
Dead.
Bilisan mo naman! Bagal-bagal mo eh.
Eto na! Nagrereklamo ka pa. Oh?
Uh, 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 ayun!
Anong nangyari sa'yo?
Ayun!
Uh!
Ete, ete!
Ano ba? Uy! Ano ba?
Oy!
Bakit?
Nasusunog ka! Ay!
Ayos lang! Sunog!
Oy! Oy! Ay! Ay! Ako! <laughs> Nay! Ay! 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 Tubig! Tubig! Ako! Aray! Ang init!
Kiko! Kiko! Sunog!
How long will you be gone?
I don't know.
Can't it wait? It's just that we're having a great time here.
I don't want to go, but I'm going to have to leave for now. Can't you see my wife has agreed to sign my divorce papers? I should go fix things before she changes her mind.
Ricky, I'm scared. What if she changes her mind?
Come on. Darling, you should think positively. I know she'll agree to a settlement.
I'll be waiting for you here. Promise me that as soon as you come back, we'll be married and spend our honeymoon here.
Huh? Ay!
Ang babae nga naman.
Nang iinis ka ba?
Napapansin lang, noong gusto ka ni Kiko, hindi mo siya pinapansin. Ngayong iba ang ginugusto niya, pansin ka ng pansin.
Eto, gusto mo ha?
<laughs> Biro lang yan.
Huwag mo ako hawakan.
Waiter,
Oh.
bigyan mo ako ng gatas.
Anong klaseng gatas?
Non-fat milk.
Nan. Non-fat milk.
Ah, ah, ah. Eh, eh, sorry ho. Hindi ko sinasadya.
Walang yan to. Ano akala ko sa mukha ko? Doormat?
Eh, ano ba ginagawa niyo dyan?
Hindi ba nakikita nagsisunbathing?
Ah, eh, gusto niyo juice?
Meron ba? Talaga, niloloko mo ako ah! Inabutan kita!
Wow, ang bango naman yung cake mo. Patikim naman yan, oh.
Huwag mo nga kalikutin yan. Ito na lang.
Teka, teka.
Yan ang kainin mo.
Teka muna, sino bang may birthday?
Wala.
Eh, para kanino yan?
Hulaan mo.
Ay, nako, alam ko na. Eh, di kanino pa, di sa secret love mo.
Paano mo nalaman?
Alam mo, pinag-uusapan ka ng mga tao dito. Kaya lang, sayang yung cake na ginawa mo. Mukhang masarap pa naman. Alam mo kung bakit?
Bakit?
Yung kinalolokohan mo, eh lokong-loko doon sa bisita ninyong white leghorn.
Hindi rin. Di ba may kasabihan na a way to a man's heart is through his stomach. So pag natikman niya ni Kiko, makakalimutan niya yung white leghorn na yon.
Ang bango ah.
Tingnan natin.
Ano ba yan?
Ay, Kiko, para sa'yo to.
Oh!
Gusto mo?
Talaga?
Oo.
Aba, salamat. Eh, Tama-tama. Ang tagal ko na hindi nakakatikim nito eh.
Hoy, bigay mo yan.
Pero nga.
Masarap yan, di ba?
Ah, teka, teka. May naalala ko.
Ano yon?
Gusto nga pala ni Chris dito.
Tsaka baka matuwa yung pag nalaman niyang may dala ko nito. Ay, thank you ah.
Sabi ko na sa'yo eh.
Kiko!
Bakit?
Ikaw?
Ay, kutsilyo, nakalimutan ko. Salamat ha.
Kiko!
Bakit? Bakit?
Para sa'yo talaga yan, kaya kainin mo! Tara na nga! Bye!
Sarap! Aba, lalo niya magugustuhan to. <laughs>
Ganda, no?
Oo. Yan ang uh, tipong pambahay.
Alam mo ba, ngayon lang lumabas ng lunggayan.
Aba, eh kung ako maging asawa niyan, kahit na makulong pa ako sa lungga kasama niyan, payag ako.
Ha? Payag ka?
Oo.
Madali lang yun. Kumuha ka ng kasalanan, kulong ka, kasamang bitay pa.
Anong magagawa ko, no? Pero, maganda talaga siya.
Huwag ninyong pakialaman yan. Akin yan.
Huh? Ikaw naman, napakaswapang mo naman. Lahat na nga ng babae dito sa'yo eh.
Kasalanan ko ba na palay na lumalapit sa manok?
Huh? Sabagay, mukha ka naman manok.
Shut up!
Shut up, hindi shut up.
Yun na nga rin yun.
Mali ka naman eh. Mali.
Alam niyo ba, na sa ating apat, ako na ang pinanganak na pinakamagandang lalaki.
Hmm.
Nako, hindi maganda senyales yan.
Hindi.
Matakot ka naman.
Kumukontra yung sa taas.
Anong kumukontra? Eh, kakampi ko nga yun eh.
Oh.
Kita nyo? Ayan oh. Umuulan na oh. Umuulan na. Watch T V. Help! Help!
Help me! Oh!
Aray!
Nagdilim lang ang panahon, pati mukha mo nagdilim na.
Eh ano ngayon?
Sige ka, baka mahuli ka sa biyahe.
Hoy, kung dyan lang sa Shokoy na yan, di bali na lang.
Sinabi mo yan, ha? Tandaan mo, nasa huli ang pagsisisi. Oh, uy.
Nakakainis! Alam mo, miski nga sa sarili ko, naiinis na ako eh. Oni, ano bang gagawin ko?
Bayaan mo, uobserbahan ko yan. Tapos, i-report ko sa yung dapat gawin.
Tutulungan mo ko?
Ha? Tulungan kita? Eh, kasi, alam mo, yung mga ano ngayon, ano, yung madaling-madaling obserbahan yan eh.
Hmm. Akong bahala sa'yo.
Madulas na madulas eh. Shh, shh, shh.
Christy! Me, go home!
Oh, you look so cold and wet.
Ah,
You should change. Come on, take off your clothes.
uh, no, ashamed, ashamed.
No, don't be shy. Come on, let me help you. No, no, no. Let me help you. Okay, lift your arms. Lift your arms. There you go. There.
Oh, ano?
Sorry, wala na. Yung show ko nadagit na ng sirena.
Anong ibig mong sabihin?
Si Kiko at si Christy, sila na.
Ganun?
Sorry. Ikaw naman kasi. Pakipot ka pa. May gusto ka naman pala kay Kiko. Ano tuloy nangyari sa'yo? Wala!
Tigilan mo nga ako.
Hindi ko talaga alam kung ano nakita mo kay Kiko eh. Dugtungan mo lang ng galamay yun sa katawan, mukha ng pugita eh. Samantalang, nandito naman ako. Guwapo, mistiso, macho! Pandak nga lang.
Sabi na nga tigilan mo na ako eh. Iwan mo na ako. Umalis ka na!
Ito talaga. Ialis na!
Iha, Iha, malungkot ka yata.
Naku, Lolo, hindi ho. Masaya nga ho ako eh.
Naku, kilos mo lang, alam ko na. Iha, huwag kang magmadali. Maganda ka, bata ka, mabait ka. Dadating at dadating ang Prince Charming mo. So cheer up! Okay? At alam mo, meron ako magandang balita.
Ano ho yun, Lolo?
Bukas, darating na ang beach equipment na galing sa abroad.
Talaga ho, Lolo?
Oo, magiging busy-busy tayo dito sa beach, iha.
Matutupad na rin po yung mga pangarap natin.
Totoo yan, lalong gaganda ang ating beach resort. Ngayon, mabalik tayo sa pinag-uusapan natin kanina.
<laughs>
Sino ba yung mapalad na lalaking pinag-uukulan mo ng pansin?
Si Kiko ho, Lolo.
Si Kiko.
Christy! Christy! Siguro nasa kusina. Christy! Breakfast! Christy! Ah, Hoy! Anong ginagawa mo dito?
Kumakain.
Hindi. Bakit ka nandito?
Ay, may dala akong telegrama para kay Christy.
Asan ba si Christy?
Ewan ko nga. Binasa yung telegrama. Nalungkot, nilukot, tinapon, umiyak, umalis.
Eh, ano kaya nakalagay sa telegrama? Ah, asan yung telegrama?
Mm-hmm. Oo, sige.
Ah, uh, uh, eh, <laughs> Ingles.
Darling, I'm sorry. My wife changed her mind. She won't grant the divorce. Love. Aba, balahurang Ricky yun. Akalain kong nag-honeymoon sila. Yung pala, may asawa raw siya. Talagang kulit-kulit. Nagutom tuloy ako. Kung ano-ano pinapagawa sa akin. Eh, eh, tigas ah. Ah,
Christy! Christy!
Hello, Nancy. Hello, Nikki.
Oh, hi.
How you guys doing?
Great. Thanks a lot.
Great. I hope you enjoy this. Help! Help!
Kiko! Kiko!
Saklolo po ako! Help!
Oh my God!
What I do? What I do? What I do?
Someone's drowning!
Ah! Meron nanonood? Nandiyan na ako! Oh! Dito na! Ayan! Ah!
Help me! Help! Help me! Come on! On the shore! Come on!
Dito!
Kiko!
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 Wake up!
Hoy, Kiko! Come here!
Kiko!
Come here!
What do I do? C P R?
Come here!
Okay, come on!
Oh.
Ah!
Oh!
Ay!
Diyos ko, sana mabuhay.
Teka, asan ako? Ah! Sino nagalis? Sino nagtanggal ng damit ko?
I had to change you. Your clothes were wet.
Ha? Hindi. Namiss mo na pagkauragong ko.
Oh, no, I promise I didn't see anything. I kept my eyes closed.
Sure, sure.
Positive.
Ay, salamat. Thank you. Thank you. Oh, thank you.
No. Thank you. If you hadn't saved my life, something bad could have happened to me. Never has a man risked his life to save somebody. And for that, I love you.
Ah, teka, teka. Sandali, sandali.
What's wrong? What's the matter?
Ah, hindi mo lang naiintindihan eh. Ah, kung may papaliwanag ko lang sa'yo
If I can only open the light for you.
na mahal ka ni Ricky.
Ricky loves you.
Balang araw.
Bullet Day.
Pshum! Bigla na lang siyang darating.
Fax machine.
At bubuligay ka na lang.
Bulaga!
Oh. Bukas ng tanghali.
Noontime show.
Channel seven.
G M A.
Where you belong.
Ayun.
Oh?
<laughs> I watch T V too. <laughs>
Eh, nakakaintindi pala to eh.
You boys are crazy.
<laughs> Thank you!
Thank you!
<laughs>
You're welcome.